Hi, magandang umaga. Ngayon, buhay probinsya ulit tayo. Oh.
Sabi ko na yan eh.
Ito po ang tinatawag naming limawan dito ho sa oh, dito po sa probinsya, dito sa Bataraza, dito po sa pag-aari ng kuya ko na panganay.
Mga hitik-hitik
Ayan ho, nakita nyo. Usually ho, ito talaga ho ang preferred namin na mga katutubo. Ang bunga na ito, ito pang-asim. Katulad po ito ng batuan, unang kalamansi. Pero mas masarap po ang lasa nito pag kilawing uh, isda. Diyan nyo po makikita, napakaiba po ng lasa niya at saka nung aroma. Yan ho, oh. Napakadami ho. Yan. Ang tawag ho namin dito ay limawan. I really do not know kung ano ang tawag nito sa English o sa Tagalog. Pero dito ho sa amin, limawan ang tawag namin. Kaya po, yan oh. Nakikita po nyo, pagkadami-dami. Yan oh, yan. So usually ho, sa amin kasi doon sa ba, doon sa barangay namin o sa bayan ng Aborlan, para ho itong tinatapon lang, tutubo siya, tapos hindi ho naalagaan. Dito ho alaga kasi, kaya napakarami talagang bunga ho. Oh. May mga bird's nest pa kasi hindi siya masyadong nagagalaw dito. So ayan ho. So pag uwi ho namin mamaya sa amin sa Aborlan, siyempre ho, mangunguha kami kasi talagang we really treasure this kind of uh, fruit, pang-asim po. Hindi ho ito nakakain ng uh, roha, pang-asim lang talaga ho ang purpose nito. Yan. Kaya po yan, makikita nyo. Yan, ganyan ho siya pag namunga. Pero kumpul-kumpul. O, kaya po mga kaprobinsya, magandang umaga at uh, ingat po tayo sa ating daily activities today. Kasi dito sa amin sa probinsya ngayon, maganda ang panahon. Pero po, kailangan din natin laging manalangin at magpasalamat uh, sa Diyos. Magandang umaga po. God bless everyone. Bye-bye!